May isang lihim na lugar na inihanda ni Jesus upang protektahan ang kanyang mga tagasunod nang ang huling pag-uusig ay dumating sa mundo. Isang nakatagong kanlungan na hindi masusubaybayan ng mga gobyerno o teknolohiya. Isang sinaunang pangako na kakaunti lang ang nakakaalam ng mga Kristiyano, ngunit maaaring ito ang pagkakaiba sa pagitan ng buhay at kamatayan sa mga darating na araw. Ang tanong ng maraming mananampalataya ngayon ay simple ngunit desperado. Kapag naganap ang kaguluhan, kapag ang mga lungsod ay naging mga patibong ng kamatayan at bumagsak ang mga sistema ng proteksyon, saan tayo dapat tumakbo? Ang sagot na ibinigay ni Jesus 2,000 taon na ang nakalilipas ay umaalingawngaw pa rin sa paglipas ng mga siglo, ngunit karamihan sa mga tao ay hindi kailanman nagbigay ng sapat na atensyon upang lubos na maunawaan kung ano ang kanyang ibig sabihin. Ang katotohanan ay hindi lamang nagbabala si Kristo tungkol sa mga mahihirap na panahon na darating, ngunit nag-iwan din ng mga tiyak na tagubilin kung paano mabubuhay ang mga ito. Ang mga ito ay hindi malabong payo o abstract na espiritual na mga pangako. Ang mga ito ay tiyak na mga heograpikong direksyon, banal na mga coordinate na tumuturo sa tunay na pisikal na mga lokasyon kung saan inihanda na ng Diyos ang lahat ng kakailanganin ng kanyang mga anak para malagpasan ang huling unos ng kasaysayan ng tao. Ang problema ay ang mga tagubiling ito ay direktang ibinigay, kaya't binibigyang kahulugan ito ng maraming tao bilang simbolismo o metapora, ganap na nawawala ang praktikal na patnubay na iniaalok ni Jesus sa mga mananampalataya sa mga huling araw. Kapag maingat nating sinusuri ang mga salita ni Kristo na nakatala sa mga ebanghelyo, natuklasan natin na hindi lamang siya nagsalita tungkol sa espiritual na kaligtasan, kundi pati na rin sa pisikal na pangangalaga sa panahon ng kapighatian. Ang kanyang mga tagubilin tungkol sa pagtakas ay hindi lamang para sa mga disipulo noong panahong iyon, ngunit lalo na para sa mga mananampalataya na mabubuhay kapag ang mga huling tanda ay natupad sa lupa. Ang diskarte sa pagtakas na ipinahayag ni Jesus ay sumusunod sa isang huwaran na ginamit na ng Diyos ng maraming beses sa buong kasaysayan ng Bibliya, Sa tuwing kailangan ng kanyang mga tao na protektahan mula sa ganap na pagkawasak sa mga panahon ng banal na paghatol sa mga rebeldeng bansa. Ang banal na pattern ng proteksyon na ito ay hindi sinasadya o improvised. Ito ay isang maingat na ginawang plano na nagpapakita kung paano laging inihahanda ng Diyos ang mga landas ng pagtakas para sa mga nagtitiwala sa Kanya, kahit na ang buong sibilisasyon sa kanilang paligid ay gumuho. Mula sa pinakaunang panahon sa banal na kasulatan, nakikita natin na ginagabayan ng Diyos ang matuwid na mga tao sa mga tiyak na lugar kung saan sila ay ganap na ligtas, habang ang mga kakilakilabot na paghatol ay dumating sa mundo sa kanilang paligid. Ang mga lugar na ito ay hindi pinili ng random, ngunit madiskarteng pinili para sa kanilang mga natatanging katangian na naging perpekto para sa pangmatagalang supernatural na proteksyon. Ang higit na nakapagpapahanga sa paghahayag na ito ay hindi lamang sinabi sa atin ni Jesus kung saan tayo pupunta, ngunit ipinaliwanag din niya kung kailan aalis at kung paano makilala ang tamang sandali upang iwanan ang lahat. Alam niya na sa mga huling araw, ang sitwasyon ay mabilis na magbabago na walang oras para sa pag-aatubili o mahabang paghahanda. Sa makatuwid, ang kanyang mga tagubilin ay direkta at praktikal. Kapag nakita mo ang ilang mga palatandaan na dumarating, huwag tumigil upang kunin ang iyong mga bagahe, huwag bumalik sa bahay upang kumuha ng anuman, tumakbo lamang sa lugar na ipinapahiwatig ko, dahil doon ang aking proteksyon ay naghihintay para sa iyo. Ang espesipikong lokasyong ipinahayag ni Jesus ay hindi misteryo para sa mga maingat na nag-aaral ng kasulatan. Siya ay heograpikal na tumpak sa kanyang mga direksyon, na binanggit ang mga pisikal na katangian na madaling matukoy ng sinuman sa rehiyon. Ngunit ang pinakakahanga-hanga ay ang parehong lugar na ito ay ginamit na ng Diyos bilang isang proteksyon na kanlungan sa hindi bababa sa anim na magkakaibang okasyon sa buong kasaysayan ng Bibliya. Palaging may supernatural na mga resulta ng kumpletong pangangalaga para sa mga sumunod sa mga banal na tagubilin. Ang unang pagkakataon na nakita natin na ginagamit ng Diyos ang diskarteng ito ng kanlungan ay noong kanyang inutusan si Abraham na lisanin ang kanyang tinubuang bayan at pumunta sa isang tiyak na bulubunduking rehiyon na kanyang ipapakita sa kanya. Nakatala sa Genesis 12 kung paano sinabi ng Diyos kay Abraham na lisanin ang kanyang lungsod, ang kanyang pamilya at lahat ng kanyang nalalaman na nangangakong aakayin siya sa isang lupain kung saan siya ay ligtas at pagpapalain. Si Abraham ay sumunod ng walang pag-aalinlangan at natuklasan na ang lugar na dinala ng Diyos sa kanya ay ganap na nakahanda upang suportahan siya, na may masaganang pastulan, dalisay na bukal ng tubig at likas na proteksyon mula sa mga kaaway. Ito ang unang pagpapakita sa Bibliya ng prinsipyong ilalapat ni Jesus sa mga huling araw na mananampalataya. Kapag sinabihan ka ng Diyos na umalis, inihanda na niya ang iyong patutunguhan. Ang ikalawang halimbawa ay nangyari nang si Isaac ay humarap sa isang matinding taggutom sa lupain at partikular na inutusan siya ng Diyos na huwag bumaba sa Ehipto gaya ng ginagawa ng iba, kundi manatili sa Gerar, isang bulubunduking rehiyon kung saan magkakaroon ng supernatural na paglalaan. Sinasabi sa atin ng Genesis 26 na habang ang buong rehiyon ay dumaranas ng taggutom, si Isaac ay nagtanim sa lupaing iyon at umani ng 100 beses ng higit pa sa taon na iyon kaysa sa kanyang itinanim, dahil pinagpala siya ng Panginoon ng sagana. Habang ang mga tao ay namatay sa tagutom sa mga lungsod, si Isaac at ang kanyang pamilya ay umunlad sa mismong lugar na pinili ng Diyos para sa kanilang proteksyon. Ang ikatlong pagkakataon ay nangyari nang makatanggap si Jacob ng banal na patnubay upang bumalik sa lupain ng kanyang mga ninuno na umalis sa bahay ni Laban. Inilalarawan ng Genesis 31 kung paano nakipag-usap ang Diyos kay Jacob sa isang panaginip na sinasabi sa kanya na lisanin ang rehiyong iyon at bumalik sa kabundukan kung saan natagpuan ng kanyang mga ninuno ang kaligtasan. Sa buong paglalakbay, ipinagtanggol ng Diyos si Jacob mula sa kanyang galit na galit na biyenan at mula sa kanyang kapatid na si Esau, na dumarating upang salubungin siya kasama ang 400 armadong lalaki. Muli, ang pagsunod sa heograpikal na mga tagubilin ng Diyos ay nagbunga ng ganap na proteksyon at saganang paglalaan. Ang ikaapat na halimbawa ay marahil ang pinakamadulas sa lahat. Nang atasan ng Diyos si Jose na dalhin ang buong pamilya ng Israel sa Ehipto sa loob ng 7 taon ng pandaigdigang taggutom. Ipinapakita ng Genesis 47 kung paano hindi lamang inihanda ng Diyos si Jose na nasa tamang posisyon sa tamang panahon, kundi naghanda rin ng isang partikular na rehiyon sa Ehipto na tinatawag na Goshen, kung saan ang mga Israelita ay ganap na naprotektahan at umunlad kahit na sa panahon ng pinakamatinding pandaigdigang krisis sa naitala na kasaysayan. Habang ang buong bansa ay nagugutom, Ang pamilya ng Israel ay may saganang pagkain, matabang lupain, at maharlikang proteksyon sa mismong lugar na itinalaga ng Diyos para sa kanila. Ang ikalimang pagkakataon ay naganap pagkaraan ng 400 taon nang makatanggap si Moises ng tiyak na mga utos na pangunahan ang buong bayan ng Israel palabas ng Ehipto at tungo sa mga tiyak na lugar sa ilang sa disyerto. Nakatala sa Exodo 3 kung paano sinabi ng Diyos kay Moises na aakayin niya ang mga tao sa isang lupain na umaagos ng gatas at pulutpukyutan. Ngunit gugugol muna sila ng 40 taon na supernatural na inaalagaan sa mga lugar na disyerto na inihanda na ng Diyos sa lahat ng kanilang kakailanganin. Sa loob ng 4 na dekada, mahigit 2 milyong tao ang nanirahan sa disyerto na may pang-araw-araw na supply ng mana mula sa langit, tubig mula sa mga bato, damit na hindi nauubos, at kumpletong proteksyon mula sa lahat ng mga kaaway. Ang ika-6 na halimbawa ay matatagpuan sa kwento nina Ruth at Naomi. Nang magkaroon ng matinding taggutom sa Bethlehem, dinala ni Elimelech ang kanyang pamilya sa Moab para maghanap ng makakain. Ngunit pagkatapos ng 10 taon ng trahedya sa dayuhang lupaing iyon, inutusan ng Diyos si Naomi na espesipikong bumalik sa Bethlehem dahil naghanda siya ng pagpapanumbalik sa eksaktong lokasyong iyon. Ang aklat ng Ruth ay nagpapakita kung paano ang pagsunod sa heograpikal na direksyong ito ay nagbunga hindi lamang sa paglalaan at proteksyon, kundi maging kay Ruth na naging lola sa tuhod ni Haring David at isang direktang ninuno ni Hesukristo mismo. Ang lahat ng mga halimbawang ito ay nagpapakita ng pare-parehong pattern. Kapag dumarating ang mahihirap na panahon, palaging itinuturo ng Diyos ang kanyang mga tao sa mga tiyak na lugar na inihanda niya ng maaga para sa kanilang proteksyon at probisyon. Ang mga ito ay hindi pansamantalang kanlungan o mga solusyong pang-emergency. Ang mga ito ay madiskarteng piniling mga lugar, supernatural na nasangkapan upang suportahan ang bayan ng Diyos sa mahabang panahon ng pandaigdigang kahirapan. At sa bawat kaso, ang mga sumunod sa heograpikal na mga tagubilin ng Diyos ay ganap na ligtas, habang ang mga nagtiwala sa kanilang sariling mga plano o tumangging umalis sa pamilyar na mga lugar ay nahaharap sa matinding kahirapan. Ngayon ay dumating na tayo sa pinakamahalagang punto. Inilapat ni Jesus ang parehong banal na pattern ng proteksyong pangheograpiya sa mga mananampalataya na mabubuhay sa mga huling pangyayari sa kasaysayan ng tao.
Sa Mateo 24, versikulo 15 at 16, si Kristo ay nagbigay ng tiyak na mga tagubilin na sumusunod sa eksaktong parehong modelo na ginamit ng Diyos kay Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, Moises at Naomi. Sinabi niya na kapag nakita ng mga mananampalataya ang kasuklam-suklam na paninira sa banal na lugar, ang mga nasa Judea ay dapat agad na tumakas sa mga bundok. Hindi sa ibang mga lungsod, hindi sa malalayong bansa, hindi sa gawa ng tao na mga bunker sa ilalim ng lupa, kundi partikular sa mga bulubunduking rehiyon na inihanda na ng Diyos para sa layuning ito. Ang salitang ginamit ni Jesus para sa mga bundok sa orihinal na tekstong Griego ay oros, na partikular na tumutukoy sa mabatong hanay ng kabundukan ng rehiyon ng Judean, na kilala sa kanilang maraming likas na kuweba, pinagmumulan ng tubig sa ilalim ng lupa at ligaw na mga halaman na may kakayahang magpapanatili ng buhay ng tao sa mahabang panahon. Ang mga ito ay hindi mga bundok na natatakpan ng yelo o hindi na a-access ng mga taluktok, ngunit mga rock formation na may kumpletong ecosystem na kinabibilangan ng tubig tabang, nakakain na mga halaman, mga hayop para sa pangangaso, natural na mga kanlungan ng kuweba, at maraming ruta ng pagtakas kung sakaling mabilis ang paggalaw. Ang dahilan kung bakit mas espesipiko ang tagubiling ito ay ipinaliwanag din ni Jesus ng eksakto kung kailan dapat maganap ang pagtakas na ito. Ikinonekta niya ang oras ng pag-alis sa isang napakatumpak na makahulang kaganapan, ang kasuklam-suklam na paninira na binanggit ng propetang si Daniel. Ang kaganapang ito ay nagmamarka ng eksaktong sandali sa kalagitnaan ng ikapitong linggo ni Daniel kung kailan ihahayag ng Antikristo ang kanyang tunay na kalikasan sa pamamagitan ng paglapastangan sa muling itinayong templo sa Jerusalem. Sa puntong ito na ang pag-uusig sa mga tunay na mananampalataya ay magiging matindi na ang pananatili sa mga lungsod o populated na lugar ay magiging imposible. Ang mga tagubilin ni Jesus kung paano umalis ay sumusunod din sa pattern na itinatag sa nakaraang mga halimbawa sa Bibliya. Sinabi niya sa kanila na huwag umuwi para sa anumang bagay, huwag tumigil upang mag-impake at umalis ka agad ng walang pag-aalinlangan o pagkaantala. Ang pagkaapurahan na ito ay hindi dahil sa hindi kinakailangang pagmamadali, ngunit dahil ang oras ay magiging kritikal. Magkakaroon ng isang tiyak na window ng pagkakataon upang makatakas bago ang pag-uusig ay maging napakasistematiko at teknolohikal na advanced na ang pagtakas ay naging imposible.
Ang Lucas 21 ay nagdagdag ng karagdagang detalye sa mga tagubilin ni Jesus na nagpapaliwanag na ang mga nasa kanayunan ay hindi dapat bumalik sa lungsod at ang mga nasa lungsod ay dapat na agad na umalis patungo sa kanayunan. Ang patnubay na ito ay nagpapakita na ang huling kanlungan ay hindi sa mga sentrong lungsod o densely populated na mga lugar, ngunit sa rural at wild na mga rehiyon kung saan ang modernong infrastruktura ay minimal, ngunit kung saan ang Diyos ay maaaring magbigay ng supernatural na probisyon nang hindi umaasa sa mga sistema ng tao na gumuho. Ang aklat ng Apokalipsis ay nagpapatunay at nagpapalawak sa mga tagubiling ito mula kay Jesus na nagbibigay ng karagdagang mga detalye kung paano gagana ang proteksyong ito sa pagsasagawa. Inilalarawan ng Apokalipsis 12 ang isang babae na kumakatawan sa tapat na bayan ng Diyos na tumatakas patungo sa ilang, sa isang lugar na inihanda ng Diyos kung saan siya ay papakainin sa loob ng isang panahon, panahon at kalahating panahon na katumbas ng 3.5 taon o 1,260 araw. Ang panahong ito ay eksaktong tumutugma sa ikalawang kalahati ng ikapitong linggo ni Daniel, na nagpapatunay na ang pagtakas ay nangyayari sa kalagitnaan ng huling kapighatian. Ang paglalarawan sa Apokalipsis 12 ay nagpapakita rin na ang ilang kanlungang ito ay hindi lamang isang pansamantalang taguan, ngunit isang lugar na ganap na inihanda ng Diyos para sa pangmatagalang kabuhayan. Ang salitang ginamit para sa pinakain sa tekstong Griego ay trefo, na nangangahulugang pinapakain, inaalagaan at binibigyan ng lahat ng kailangan upang hindi lamang mabuhay kundi umunlad. Ipinahihiwatig nito na ang mga sumusunod sa utos ni Jesus na tumakas ay hindi lamang mabubuhay sa mahihirap na kalagayan, ngunit supernatural na aalagaan ng may banal na kasaganaan. Binanggit din ng Apokalipsis 12 na ang babae ay binigyan ng dalawang pakpak ng isang malaking agila upang lumipad patungo sa kanyang kanlungan. Bagamat sinasagisag ng kahulugan ng ilan, iminumungkahi ng ibang mga eskolar ng propesiya na maaaring tumukoy ito sa supernatural na tulong ng Diyos sa mabilis na pagdadala ng malaking bilang ng mga tao sa mga lugar ng kanlungan Posibleng sa pamamagitan ng mga malaanghel na fenomena o mga mahimalang interbensyon na magbibigay daan sa mabilis na paggalaw sa malalayong distansya sa maikling panahon. Ang pinakanakaaliw na aspeto ng Apokalipsis 12 ay inilalarawan nito ang kanlungan bilang isang lugar kung saan ang serpiyente na kumakatawan kay Satanas ay hindi makakarating sa babae. Nangangahulugan ito na ang proteksyon ay hindi lamang pisikal laban sa pag-uusig ng tao, kundi espiritual din laban sa direktang pag-atake ng demonyo. Ito ay magiging isang sona ng kabuuang banal na proteksyon kung saan ang mga puwersa ng kasamaan ay sadyang walang akses o kapangyarihan na saktan ang mga nasa ilalim ng pananakop ng Diyos. Ang praktikal na paghahanda para sa banal na kanlungang ito ay hindi nangangailangan ng pag-iimbak ng mga supply o pagtatayo ng mga bunker, ngunit sa halip ay espiritual na paghahanda at pagiging sensitibo sa tinig ng Diyos upang makilala ang tamang oras upang umalis. Ang Isaias 36:20 at 21 ay nagtuturo sa mga tao ng Diyos na pumasok sa kanilang mga panloob na silid at isara ang mga pinto sa likuran nila. Nagtago ng ilang sandali hanggang sa mawala ang puot ng Diyos, sapagkat ang Panginoon ay lalabas sa kanyang kinaroroonan upang parusahan ang mga naninirahan sa lupa dahil sa kanilang kasamaan. Ang talatang ito ay nagmumungkahi ng isang panahon ng banal na paghihiwalay kung saan ang mga tapat ay ihihiwalay at poprotektahan habang ang mga paghatol ay nahuhulog sa tiwaling sistema ng mundo. Nakatanggap din ang propetang si Jeremias ng mga paghahayag tungkol sa huling kanlungang ito sa Jeremias 31:2, kung saan sinabi ng Diyos na ang mga taong nakatakas sa tabak ay nakatagpo ng biyaya sa ilang nang ang Israel ay humingi ng kapahingahan. Itinuturo ng propesiya na ito ang isang hinaharap na panahon kung kailan ang isang labi ng Israel at mga mananampalataya ng Hentil ay makakahanap ng banal na pabor partikular sa mga rehiyon ng disyerto, malayo sa sibilisasyon kung saan hindi sila maaabot ng tabak ng pag-uusig. Ang iba pang makikita nila ay hindi lamang pisikal kundi espiritual, isang malalim na kapayapaan kahit sa gitna ng pandaigdigang kaguluhan. Ang Ezekiel 20:30 film ay nagdagdag ng isa pang dimensyon sa paghahayag na ito, na nagpropesya na dadalhin ng Diyos ang kanyang mga tao sa ilang ng mga bansa at doon ay haharap sa paghatol sa kanila ng harapan. Ito ay nagpapahiwatig na ang ilang kanlungan ay magiging isang lugar din ng espiritual na paglilinis at matalik na relasyon sa Diyos, kung saan ang mga mananampalataya ay makakaranas ng isang antas ng banal na pakikipag-isa na hindi posible habang nakalubog sa tiwaling makamundong sistema. Ito ay magiging isang pagbabalik sa pinagmulan ng pananampalataya kapag ang mga tao ng Diyos ay ganap na umasa sa Kanya para sa lahat ng kanilang mga pangangailangan. Ibinunyag ng Oseas 2:13 at 15 ang nakapagpapanumbalik na aspeto ng kanlungang ito, kung saan sinabi ng Diyos na dadalhin niya ang kanyang mga tao at aakayin sila sa ilang at doon siya magsasalita sa kanilang mga puso. Bibigyan niya sila ng mga ubasan mula sa lugar na iyon at gagawing pintuan ng pag-asa ang lambak ng Achor. Ipinahihiwatig ng propesiya na ito na ang panahon ng ilang ay hindi lamang isang proteksyon, kundi ng ganap na pagpapanumbalik at espiritual na pagpapanibago. Ang mga mananampalataya na dumaan sa karanasang ito ay lalabas na mas malakas, dalisay at mas malapit na konektado sa Diyos kaysa dati. Ang tiyak na tagal ng 1,260 araw na binanggit sa pahayag 12 ay hindi basta-basta, ngunit nag-uugnay sa maramihang mga hula sa Bibliya tungkol sa mga huling panahon. Binanggit sa Daniel 7:25 ang isang panahon, panahon at kalahating panahon kung saan ang mga banal ay ibibigay sa mga kamay ng Antikristo. Inuulit ng Daniel 12:7 ang panahong ito bilang ang panahong kailangan para matupad ang lahat ng mga bagay na ito. Gumagamit din ang Apocalypse 11:3 at 13:5 ng katumbas na mga yugto na nagpapatunay na may tiyak na talaorasan ng Diyos para sa mga pangyayaring ito na hindi maaaring baguhin ng mga kalagayan ng tao. Sa loob ng 1,260 araw na kanlungang ito, ang mga mananampalataya ay hindi basta-basta maghihintay sa katapusan ng kapighatian. Iminumungkahi ng Apokalipsis 11 na magkakaroon ng isang makapangyarihang ministeryo ng propeta na gagana sa panahong ito, na may mga tanda, himala at pagpapahayag ng katotohanan na makakarating sa buong mundo, maging mula sa malalayong lugar na ito. Ito ay magiging isang panahon ng malaking espiritual na pag-aani, kung kailan maraming tao sa buong mundo ang bumaling sa Diyos kapag nakita ang kaibahan ng proteksyon ng Diyos sa mga mananampalataya at ang kaguluhan na mangingibabaw sa pandaigdigang sistema.
Ang supernatural na probisyon na ibibigay ng Diyos sa panahong ito ay susunod sa parehong pattern na ginamit niya sa Israel sa ilang sa loob ng 40 taon. Nakatala sa Deuteronomio 2:29 kung paano pinigilan ng Diyos na masira ang kanilang mga damit at ang kanilang mga sapatos mula sa pagkasira sa buong kanilang paglalagalag sa ilang. Ang Nehemias 9:21 ay nagpapatunay na wala silang kulang sa kanilang 40 taon sa ilang. Ang kanilang mga damit ay hindi naluma at ang kanilang mga paa ay hindi namamaga. Ang makahimalang probisyon ding ito ay makukuha ng mga mananampalataya sa huling araw na sumusunod sa mga tagubilin ni Jesus na tumakas. Ang pinakamahalagang bagay na dapat maunawaan ay ang banal na kanlungan na ito ay hindi isang backup na plano o isang emergency na option, ngunit ang pangunahing diskarte ng Diyos para sa pagpapanatili ng isang tapat na labi sa pamamagitan ng huling kapighatian. Ang mga nagsisikap na mabuhay sa pamamagitan ng pag-asa sa mga paghahanda ng tao, mga teknolohikal na bunker o mga makamundong sistema ng proteksyon ay malalaman na ang mga alternatibong ito ay nabigo sa kanila kapag sila ay higit na nangangailangan. Tanging ang mga lubos na nagtitiwala sa banal na probisyon at proteksyon ang makakatagpo ng tunay na kaligtasan. Ang pinakamahalagang paghahanda para sa kanlungang ito ay hindi pisikal, ngunit espiritual. Nangangailangan ito ng pusong handang iwanan ang lahat kapag nagbigay ang Diyos ng utos, isang pananampalataya na nagtitiwala sa banal na paglalaan ng higit pa sa yamang tao at isang espiritual na pagiging sensitibo upang mabatid ang oras ng pag-alis ng Diyos. Yaong mga nakabuo ng ganitong matalik na kaugnayan sa Diyos at nagtitiwala sa Kanyang salita ay magiging handa pagdating ng panahon na tumugon sa Kanyang panawagan na lisanin ang makamundong sistema at maghanap ng kanlungan sa Kanyang mga lihim na lugar na inihanda na mula nang itatag ang mundo.